Paano magsimula ng food business kahit na maliit lang yung kapital? Gusto mong mag-start ng food business pero iniisip mong kailangan ng malaking puhunan? Mali yan. Pwede kang magsimula kahit maliit ang kapital mo. Ito ang step-by-step na gagawin mo. Una, pumili ka ng winning product. Yung mabili sa market, madaling gawin at swak sa budget mo. Pwedeng baked goods, frozen foods, or bottled items. Pangalawa, compute your costs. Alamin kung magkano ang puhunan sa ingredients, packaging at delivery para tama ang presyo mo, hindi ka malulugi. Pangatlo, mag-test ka muna. Magpasample sa friends, family at potential customers para malaman kung may demand. Feedback muna bago full launch. Pang-apat, gamitin ang social media. Mag-post ng magagandang pictures at video sa Facebook, Instagram, TikTok, libre na, malaki pa ang reach. At panghuli, magsimula ng small capital lang. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan agad. Start small, observe kung anong mabenta, tapos dahan-dahan mag-scale up.